Okay, magandang araw po mga katropa. Maraming salamat sa inyong suporta. Nandito naman kami maglaot sa Juan. Sa asa ta maglaot?
Uh, dayo tayo, kalumbuyan.
Ah, magdayo po kami mga katropa sa Kalumbuyan daw.
Dayo, dayo, dayo.
Mamamana naman kami ngayon.
Sila.
Kalma. Aw sila. Kay sila man lang marunong, kami nagasunod-sunod man lang kami sa kanila. Kaya antabay lang po tayo sa aming adventure ngayon.
Uli na mo yo. Uli na.
Ah, siyempre, ah, panibagong collaboration naman po tayo kay Madiskarte Mag-asawa po mga katropa.
Tanggal na to.
Yan mga ay katropa, ngayong araw ay panibagong adventure na naman tayo kasama ng ating mga espero magagaling.
Oh, yun o, mga magaling yan o. No.
Magaling espero yan sila.
Ayun o.
Eh tayo wala tayong ano, wala tayong
Ah, naghakot og basura. Dapat ipadakli na na.
wala tayong ano, wala tayong pana.
Oo.
Sunod lang tayo sa kanila.
Yun tayo sa kanila.
Eh, eh hindi pa tayo nakapagawa ng pana, kaya baka sa sunod na ano taon mag-order, maka-order tayo ng pana kung papalarin.
Mag-order tayo ng pana no. Oo nga. Wala rin.
Oo.
Kaya maraming salamat po mga katropa sa inyong suporta sa aming mga video ni Madiskarte Mag-asawa. Sana suportahan nyo kami palagi.
Laka, isa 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 isa.
Dali ah. Dali ah.
Aron.
Atras gabay, atras gabay.
Asa to?
Nahulog.
Ang pin, pin, pin.
Pin nahulog.
Eh.
Ha?
Ben?
Hmm.
Mm.
Are oh. Are.
Ano to ako?
Ah, maraming salamat nga pala sa mga bagong subscriber ko dyan. Maraming salamat po sa inyo. Shout out po sa inyo dyan. At mga silent viewers, maraming salamat po.
Are, arriba.
At saka sa mga full supporters ko dyan, maraming salamat po sa inyong suporta.
Arriba gamay.
Kaya maraming salamat po.
Itom.
Antabay lang po tayo sa aming adventure ngayon. Sana makarami rin tayo. Hindi natin maasahan talaga ang panahon kung mayroon ba o wala.
Ay kulay.
Do, doon banda yun. Doon oh, doon to banda. Dito banda oh. Nawala ang pin ni ano, Madiskarte Mag-asawa.
Sa sa GoPro?
Nahulog oh sa GoPro. Kaya hanapin muna natin mga katropa. Paalis na sana kami kaso lang nahulog yung kanyang pin. Kaya hanapin muna natin. Ayan oh. Naglinis sa kanyang face mask para hindi maglabo. Yung sa amin tol, nilalagyan namin ng Joy para makinis.
Poro? Poro? Nalo pa.
Okay mga katropa, dito na po tayo sa area ng ano, mga paitlogan ng ano, ng tauban.
Wala yung imuha yo, gisaw niyo. Ha?
Subukan natin ditong uh, puntahan kay marami kasi silang paitlogan, kaya dito muna tayo mauna sa tabi ng isla.
Gisaw mang imuha? Oo. Awa na raw.
Meron kasi ditong paitlogan ng tauban kaya dito muna tayo.
Ito lembak niya.
Kaya abangan natin mga katropa yung kanilang adventure ngayong araw.
Kalumbuyan ba?
Sana makahuli tayo ng marami. Pambigas-bigas nila kasi wala na daw silang pambigas. Tara, samahan nyo kami sa aming pagsisid.
Kapit pa.
Yan. Yan mga katropa. Yun.
one zero. Ta.
Yun, oh.
Nahubsan.
Ah. May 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 plancha pa, may plancha pa.
Kain na na mga tropa, kain na na. Mm-hmm.
Hmm. Kain na yok.
Ito mangita dito kain na to parang system.
Sige. Oh, excuse me ha.
Ay ay.
Excuse me.
Wala hawa ay.
Ah.
Excuse me.
Agay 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 agay.
Ahe, ahe. Kuhita pre.
Hindi na oh.
Tungol ha, ang
Agay agay agay
Agay, agay,
tungol.
agay. Ang tongol, ang tongol.
agay, agay, agay.
Ay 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 ay
Tungol, ang tungol.
Ay, ay.
ay ay. Nabilin.
Ay, ay.
Nabilin, wala ibot.
Nag-agawan, nag-agawan sa kitong mga katropa.
Nangawat, nangawat.
Ha, kain na tayo mga katropa, kain na tayo.
Na.
Op, kainan na.
Hmm.
Kain na na po tayo, kain na na.
Sige na, sige na, sige na.
Yok. Kain na yok.
Mm.
Okay, kain.
Sabaw mo na.
Sabaw, ang sabaw.
Mm.
Tapos, ito, timbungan.
Daw.
Oh.
Alagi kuha ang may ano oh, may
Mm.
Mm, dihon.
may bihon, ang tongol, ang tongol.
Tungol ako ah.
Sarap.
Inyo na ng kitong diha. Tul tulong na kayo ang kitong.
Dara.
Mm.
Mm.
Grabe, taba. Mga tropa.
Timbungan.
Kain na po tayo. Grabe sarap oh.
Kain na!
Ah.
Ah, tabang gamay.
Mm.
<laughs> Tabang gamay.
Nam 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 nam.
Hmm, butay butay asin.
Tabang gamay, tabang.
Hmm.
Mm, sarap.
Mm. Ganda, ganda.
Mmm, ganda.
Hmm, da.
Mm, ganda. Tabang gamay.
Ah, kain mga lods.
Ah.
Kain, kain.
Kain na po tayo mga tropa. Ayun. Lumasa na rin konti.
Ah.
Mm.
Oh. Grabe mga pinanaan namin mga katropa. Ang dami oh.
Hmm.
Grabe talaga. <clears throat>
Oh, sabaw.
Galing talaga ni Idol Leo mga mana.
Kaya hindi pa kami tapos mga katropa magmana. Kain muna kami, gutom.
Kain muna, kain, kain.
Mm.
Habang nagapahinga. Ang pahinga, ang pahinga dito mga idol ay kain.
Kain.
Mm. Mm. Sarap.
Sarap.
Ah, tungol.
Ganda.
Ah, tungol oh.
Ang tongol.
Mm.
Mm.
Duh.
Ah, nga.
Tungol.
Tuyong, tuyong.
Ah.
Ah, grabe, madagit pa sa tapod.
Mm. Sirit. Ah, sabaw, sabaw.
Ito. Hmm, alam kaning sabaw. Sakto na yung sabaw na eh.
Hmm, bahog, bahog, kahumay.
Bao kay humay. Ha ha ha.
Sa Cebu, mais.
Sa Cebu. Ah. Hmm. Mauram na yung amihanan eh. Mura ka busog here. Dito di bantay sa lawom iyo. Lawom mo kay bantay itong bay.
Kuratan yung stiro.
Ang kata? Niyok ya.
Dito na, dito na po kami natatapos sa aming kainan. Hindi kami nakaubos sa aming pagkain. Grabe talaga dami, oh. Kaya pahinga, pahinga muna mga katropa kay grabe busog. Sisid naman kami ulit. Baka makadagdag.
Mga lods, ano?
Kaya antabay-antabay lang po tayo mga katropa.
Wow.
Ay!
Duha.
Duha!
Double kill. Tabil.
Yora.
Oh.
Ayun, sabay.
Nakatakas. Dalawa kasi baril.
Dagkoy.
Nagko, sabay-sabay.
Sabay-sabay.
Sabay mga katropa, sabay. Sabay sila dalawa.
Aw, agay kalaki. Hmm, panglima.
Ba't mapok?
Dikit na! Ay, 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 butang. Pasirita sa tubig. Na, sirit pa.
Oh, may tubig pa.
Di mo kuha na siya na na, bulayos. Apsen og dagan, paggalon pa na.
Ano ka pa wa?
Diyan, kilid, bato. Ano lagi mo punduhi lagi, hurot ba to ba?
Singura na ito sa bunbon na katong
Tungod gani kayo, may pag-ambak na ako, risirita.
Lokay to.
Luka to.
Ay, ah, anim na mga idol. Iya. Wala itong lagi.
Ano ang punduhe diyan?
So ayun mga katropa, dito, dito nagtatapos ang aming pamamana. Hapon na.
Kanilang pamamana.
Oh, kanilang pamamana pala. Bibilangin na po natin na ang kanilang huli.
Oo, nagalit pa si ano.
Kung ilang piraso ba ang kanilang mga huli.
Yun. Parang wala mang huli.
Ha?
Walang huli.
Wala yata.
Ano ba?
Walang huli. Yun.
Oh, grabing malaki. Hmm?
Hmm.
Laki.
Isa. Yun. Dalawa.
Duha.
Hmm.
Putol ka.
Hindi na magbitaw. Tatlo.
Tatlo.
Apat.
Kwarta-kwarta naman. Lima.
Lima. Huh.
Anim.
Anim. Wow.
Pito.
Yan, maliit. Aroy. Maliit.
Ito.
<laughs>
Grabe oh. Tambak mga katropa. Pitong piraso. Grabe. At muntik mapuno.
Ah. Grabe ito, talagang galing talaga itong mga busiro natin mga idol.
Mga espiro talaga ay.
Ayan o. Mga espiro, ang gagaling talaga.
Mga pogi. Gagaling talaga.
Oo.
Uwi na po tayo mga katropa. Uh, maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa aming mga video. Update na po tayo kung ilang kilo ito.
Dami eh.
<clears throat>
Ano to?
Yan ba kuning kami dito?
Ah, nuwi na.
Kwarta.
Kwarta, kwarta daw, kwarta.
Kwarta. Bigas na.
Kwarta, kwarta idol, bigas na. Bigas, bigas na, tahimik lang. So ayan mga katropa, pinangtanggalan na nila ng bagal.
Wah, ah, dalawang piraso pa lang oh. Dalawang piraso pa lang pero parang mapuno na yung isang balde.
Oh, parang puno na isang balde nila.
Sobrang laki mga idol.
Puno na.
Na.
Giant itong giant, malaki lah.
Oh, ayan, ayan.
Puta.
Sayang yung mga tao.
Ha?
Sayang nabawasan.
Bawasan pa ng kunti ah.
Ah,
Talian para hindi makalabas yung ata.
hindi, hindi makalabas ang ing. Linisan, agay.
Ah.
Nabuhi pa.
Hmm?
Lihok pa man.
Laki na laki.
Oh.
Yes.
Ato sila yun.
Kumuha ko ng liswi, Lucia.
Wala. Tuloy.
Liswi, sila liswi.
Wow, ni hasang di na. Idol mo.
Apil sa itlog prito.
Ah, prito yan, prito.
Hmm, hindi kanon.
Kaya mga idol kung paano magtanggal ng ano,
Barko-barko.
barko-barko. Parang iyo, ano.
Siya og
Wala na, puno na.
Puno na.
Lah, ano pa lang, puno na.
Tatlo pa lang.
Yan, may apat pa oh.
Puno na. Na kamalnuris. Payat tao.
Hmm?
Payat na.
Payat yan.
Oh.